Every breath you take, every move.
Hello mga kabangers, so kasama ko ang aking family ngayon dahil dadalaw kami sa aking lola. So ayan, punta na nga po pala kami dyan at tinimelapse ko na yung sobrang haba niyan be. Bali si mama na ngayon kasama ko dyan dahil umangkas yung aking kapatid sa aking pinsan. Ayan, sobrang faster na yan. Tapos ayan guys, oh, outfit check. So papunta na nga po pala kami dyan. Oh my God, nakikita na siya. Ayan guys, sobrang traffic dyan. So ayan, papunta na nga kami dyan. At andito na kami and papasok na kami dahil dadaan pa kami at bibili kami ng bulaklak. So ayan guys, nakikita na namin yung mga bilihan ng mga bulaklak dahil bibili kami niyan. Sobrang daming titinda dito guys. Ayan, pinapara-para pa kami dyan. Charing. So ayan, bibili na kami at dudukot na si mama ng pera pambili. Malamang. So ayan, nakabili na kami at tatlo yan para I love you. Charing. Ayan guys, nakababa na kami at magbabayad na lang si mama at lalakarin na lang namin. At nandito na kami, naglalakad na kami papunta kila nanay dyan guys. Sobrang daming ano dito guys. Huwag nyo nang pansinin yung mga nakaano dyan. Bali ayan guys. Tignan nyo yung mangyayari dyan. Mali pala yung napuntahan namin kasi dapat daw muna is kay tita muna kami pupunta. Ayan, balik ulit. O diba may hawak yung kapatid ko ng Goldilocks. Shit, Goldilocks. At ayan, andito na nga po pala kami kay tita. Yes naman. <laughs> Ayan, magsisinda muna sila ng kandila. Bali, binigyan din namin dyan si tita ng bulaklak. At sabi ni Papa is punta daw muna kami kay Mamay. So, pupunta na nga kami dyan ng napakalayo. Charing. So, ayan, naglalakad na nga po pala dyan. At yung papa ko is naka-crop top. Chares. So, ayan, binaba niya na yung damit niya. Dahil bawal yun. So, ayan guys, andito na nga kami at lalagyan na namin niya ng bulaklak. At saka sisindihan na namin niya ng kandila at bibigyan na namin si Mamay ng Goldilocks. Sana all naka Goldilocks, chares. So, ayan, pinuputol ni muna po ni Papa dyan yung ano. At kami naman, ang gulo ng video.
O, di ba? So, ayan, nilalagyan ni Papa. At nagsisindi na kami dyan ng kandila. Ayan guys, sisinda na kami dyan. At hindi ko masindihan kaya ayun, si Mama na nagsindi. At eto, tamang kain lang ako ng Goldilocks. Chares. So, ayan. So, ayan, pauwi na kami dyan. At ayan, yung kapatid kong abnormal. Charing. At ayan, binidyohan niya ako dahil magmamodel ang ate mo. Charing! So, ayan, ang sweet ng nanay ko, di ba? Mm, pawaki, nahihiya na yan siya. Ayan, guys. At ayan, nakakita pa kami dyan ng street food at yan, bibili sila. At yung mama ko na yung nagbibideo at ako naman is magpapalamig lang muna. Dahil kakain kami sa labas. Hala, hindi, sa loob yun. So ayan, lumalamon na yun na yung papa ko. At ako naman si tamang juice juice lang, melon, ganyan. Tapos ayun guys, is paalis na kami dyan na para bang. Ayan guys, o di ba binibidyohan ako ng kapatid ko. Ayan, nag-aantay na lang, mag-aantay na lang kami dyan ng jeep. Tapos napunta sa e-trike. Ayan. O, di ba? Ang ganda ng view. So, ayan, o, di ba? Ang ganda niya, shit. Tapos, ayan, nag-K F C kami yun na bye-bye.